Naalala ko nung konsehal pa tatay ko, ah, laging maraming tao sa opisina namin. Ah, maraming pila, maraming nag-aabang sa kanya, marami, kasi marami siyang tinutulungan. Mula nung naging konsehal siya noong two thousand four hanggang two thousand thirteen na konsehal siya sa siyam na taon, nakita ko kung paano siya tumulong. Hanggang maging congressman siya, tayo ang kasama niya. Ngayon, tayo na talaga yung tumutulong, pantusto sa mga may sakit, sa mga magulang nila. Nagkaroon tayo ng mga libreng gamot, mga medical vouchers.
Ako naman eh, talagang ginagawa naman namin talagang magbigay ng mga wheelchair.
Oh, eto pa.
Nakakaupo ka pa ba dito, Mami? Pwede bang tingnan lang natin?
Pagka matagal nakaupo, mahirap iunat yung tuhod eh.
Oo nga, eh. Ilan taon ka na ba, Mami?
eighty-three.
Wow, eighty-three ka na pala, no? Yung ibang mga eighty-three, hindi na nga nakakatayo.
Ayan, ayan, pwede ka na lumakad pagbukas ng ano.
Komportable ka ba, Mami?
Ayos na.
Yan, pwede na. Ah, di ba?
Sakto-sakto.
Kaya ano bang gusto mo? Wheelchair o walker?
Walker lang para
Meron ka pa ba dyan? Bigyan mo na lang.
Eh, instant!
Oo.
Meron ka sa instant ka agad, di ba?
Action agad! Action agad!
Ano masasabi mo, Tirma? Isang salita lang, nandiyan ka agad, di ba?
Hindi ka nakakalakad masyado.
Masyado.
Dapat, pero pag meron kang gano'n natin, dapat magpa-practice-practice ka.
Paghingi po ng ayuda sa inyo, mabilis.
Kaya pala kanina, iba yung tingin mo. Ah.
Malakas kayo, ha?
Taon-taon nagkakaroon tayo ng uh, school bags and school supplies sa mga daycare center sa buong distrito.
Iba yun.
Talagang napakarami ng nangangailangan ngayon. Siguro, kailangan mag-create pa ng maraming trabaho para lahat ng tao, eh, meron silang pagkukuhanan sa pang-araw-araw nila. Naranasan namin yung, yung buhay na medyo nakapos ka. So nakita ko sa tatay ko kung paano siya magsikap, paano magtrabaho. Ay, nagtataksi siya, yung pinangkakain namin sa pang-araw-araw, galing sa pagmamaneho. Pinag-aral niya kami, lahat ng baon namin, lahat ng tuition fee namin galing sa pagmamaneho. At nakikita ko kung paano yung nagsisikap siya talaga. Pag may humihingi ng tulong sa akin, eh, alam ko yung nararamdaman nila. Alam ko yung pakiramdam ng humingi ng tulong. Yung lumapit ka pa lang para humingi, mahirap na eh. Tapos kung mapapahiya pa sa'yo, mas kawawa naman. Hanggat kaya ko, ah, hindi ko tinatanggihan talaga. Hanggat kaya kong tulungan, tutulong ako. So kung hindi ko man kaya, naghahanap ako ng makakatulong para sa kanila. Alam ko yung pakiramdam ng lumanang kapos. Kaya sa, sa maliit na pamamaraan, kailangan meron silang miski papano, hindi sila, hindi sila magmukhang kawawa pa. Ang paglilingkod naman, hindi naman yan pinipili kahit sino eh. Basta nangangailangan, kahit kadistrito mo o hindi mo kadistrito, tutulungan mo dapat. Tayo mga Pilipino, gusto natin yung mga naglilingkod sa atin, nakakausap mo ng personal, nakaka-build ka ng relasyon sa kanila, hindi palagay ang loob nila sa'yo. Yung hindi sila mag-aalinlangan na lumapit sa'yo eh. Abot kamay tayo, hindi tayo yung mahirap hanapin. Madali tayong lapitan at madali rin tayong hanapin. Sa totoo lang, sa opisina natin, nakabukas lagi yung opisina. Uh, alam ng mga taga-distrito natin yan. Minsan, mga, yun nga, hindi, mga hindi taga-distrito natin, tuloy-tuloy kasi hindi natin pinapasaway yun. Yung iba naman, hindi naman laging, hindi naman humingi ng tulong. Iba, gusto lang tayong makausap, gustong makita, gustong mangamusta.
Tayo naman tumutulong rin tayo sa mga karapat-dapat naman tulungan. At minsan talaga madalas naman gumagawa tayo ng mga programa na hindi, para hindi lang sila manghingi. May mga livelihood programs tayo para matuto sila na kumita rin para sa sarili nila. Meron din sila mga pangarap, kaya tayo gumagawa tayo ng paraan, nagkakaroon tayo ng mga scholarship programs, kumakausap tayo ng mga eskwelahan para magkaroon tayo ng diskwento sa tuition fee. Mula sa daycare hanggang sa elementarya hanggang magkolehiyo, meron tayong mga programa na pagtulong. Maraming mga scholar tayo na nakikita na ngayon, may mga magagandang trabaho na. Siyempre masaya ako dahil ito yung, ito naman yung ano natin eh, ito naman yung aim natin talaga eh. Makapagtapos sila, uh, mabigyan sila ng magandang buhay, magandang trabaho. Ngayon, siyempre gusto ko tuloy-tuloy yung mga programa na binababa ko sa kanila. Tuloy-tuloy yung mga pag-iisip natin ng mga uh, serbisyo para mas mapagaang yung buhay ng mga kadistrito natin dito sa, sa Quezon City. Kaya maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin. At asahan nyo na tayo ay gagawa at mag-iisip lagi ng mga paraan at programa para mas mapat- makatulong pa tayo sa mahal nating distrito.
May puso at sensibilidad ang kanyang pagtulong sa amin. Mararamdaman naman natin sa mga politiko kung ang pagtulong ay pamumulitika lamang.
Kaya love na love ko to eh. Kayo rin. Love na love niyo siya.
Magpapasalamat lang ako sa mga tulong at suporta na ibinigay ng Barangay San Antonio sa akin.